Kong ina,
Paint on her cheek, everything.
Noong una, ako ang iyong inalayan.
Yeah,
Hindi ko pa kayang tumayo ng mag-isa at harapin lahat ng pagsubok.
Hearts on
Noong bata pa ako, sobrang pag-aalaga na ang naramdaman ko. Alalang-alala ko pa nung maliit pa lamang ako, lagi mo akong isinasama sa ating tindahan sa Tanauan. Sa sobrang kalikutan ay habol mo pa ako kung saan. Sa kabila ng pagiging tutok sa trabaho ay hindi mo pa rin ako pinabayaan. Napakabilis ng panahon, ang batang naliligo lamang gamit ang isang bote ng coke. Ngayon ito ang iyong bunso, kasayaw mo. Nagdiriwang at pinagdiriwang ang pagtawid sa panibagong yugto ng aking buhay. Ma, ikaw ang saksi hanggang sa paglaki. Alam kong madaming sakit sa ulo ang aking naibigay, sa eskwelahan man o personal na buhay. Patawad po sa aking mga pagkukulang kung may mga desisyon at aksyon man na minsan ay nagdudulot ng hindi lamang simpleng pagkabahala kung hindi pati na rin sa sakit na ng inyong damdamin. Mga katuwang ni Papa ay napakadami yung sakripisyo na ginawa para sa aming magkakapatid. Walang sawang pasasalamat at habang buhay na pagtanaw ng utang na loob para sa paggabay at pagmamahal. Ipinapangako ko po na kahit panibagong pahina na naman ng aking buhay ang aking bubuksan, hindi hindi ko mababawasan ang pagmamahal na ibinigay niyo sa akin. Ganon din ang pagmamahal ko sa inyo. Hindi ko po kayo pababayaan hanggang sa dulo, tulad ng pagsama niyo sa akin simula nung maliit pa lamang ako. Ma, kada hakbang ng aking mga paa, simula nung una ay habang buhay na memorya. Kaya magpa- magpalakas at magpakatatag pa po kayo dahil madaming sayaw ng buhay pa ang ating haharapin at gagawin. Ngayong matanda na ako, hayaan niyo ako naman ang mag-alaga sa inyo. Walang sawang pasasalamat at pagmamahal ang ihahandog ko sa iyo, mahal kong ina. Palakpakan po natin. Ivan, isang mahigpit na yakap para sa iyong butihing ina. Truly, no other love can beat the mother's love. Nag-iisa lang po talaga yan. Mami Chit, maraming maraming salamat po. Maaari na po kayong maupo.